Uy, ay, ano nangyari dito?
Hoy, ano nangyari sa'yo? Hoy!
Naku, be, dali na natin ito sa ospital. Tignan mo naman yung itsura niya, no? Halika na, dali.
It's a prank! <laughs> Na-prank ko kayo! <laughs>
Alam mo, hindi na ako natutuwa sa'yo. Ang buhay mo parang umiikot na lang sa pagpa-prank mo sa ibang tao.
Ito naman.
Para lang may may content ka dyan sa mga videos mo.
Nako. Naku, Beshi, tama ka dyan. Alam mo, wag sana dumating yung araw, mapasama ka dyan sa mga pinagagawa mo na ganyan.
<laughs> Okay, prank lang yun.
Nakakairita ka, girl. Halika na nga, iwan mo lang yun dyan.
Uy! <laughs> Hmm? Ang pipi ko naman ng mga anes. Akala mo naman mga nasaktan. Ang si-sensitive. Pag ako yumaman, hindi ko sila isasama. <laughs> Nakakatuwa talaga sila. Paniwala, paniwala. <laughs> Hmm. Ano kayang prank ang magawa for today's video? Hmm. Ah! Alam ko na, marami nga palang mga dilata sa cabinet. Lahat ng mga dumadaan ay bibigyan ko free taste. Pero ang hindi nila alam, ipapakita ko sa kanila na expired ang mga dilata. Pero hindi naman. Tsak na marami na naman akong viewers dito sa video ito. Girl, baka gusto mong tikman itong food na ibebenta ko.
Ano yan?
Sige na.
Libre ba yan?
Oo, free taste. Tikman mo na. Try it. Get some more. Di ba masarap?
Uy, sige ha. Thank you ha.
Bakla ka ng taon! Kanina pa kita hinahanap! Yan ba yung laman ng dilata na kinuha mo sa cabinet? Expired na yan, te.
Ha? Expired na! Expired na yung pagkain pinakain niyo sa akin! Mga wala kayong awa! Susumbong kayo sa kuya ko!
<laughs> Te, prank lang yun! Prank lang yun. Akala niya totoong expired tong food.
Sumobra ka na naman. Sa halip na magbigay ka ng kasiyahan sa mga vlogs mo, eh may napaiyak ka na naman.
Te, ito naman, pang video ko lang noon. Prank nga lang eh. Hindi naman to totoong expired. Tumakbo agad siya.
Ha? Hindi ba expired yan? Eh ano itong nakita ko dun sa loob?
Hindi to expired. Siyempre, hindi ko naman pakakainin yun. Pero yung pinakita ko sa kanya at yung nilagay ko doon para maniwala kayo na expired yung pagkain. Pero sa totoo lang, hindi to expired. Okay pa to, te, kaya huwag kang kabada.
Grabe ka.
<laughs> Ganun talaga yung content. O, tinan mo nga siya, hindi ko tuloy na-explain sa kanya. Karipas na. Ang galing ko, no?
Hay, bahala ka nga dyan. Napakakulit mo. Sinabihan na kitang bakla ka.
Ito naman, support lang. Hindi naman totoo yun.
Ay, ewan ko sa'yo.
Nag-inarte lang si Ateng. Tara na nga.
Tapo.
Sino sila? Sino yon?
Ah, diyan po ba nakatira yung ano, baklang prankster?
Ah, bakit po?
Pabukas nga po na itong pinto nyo.
Bakit po, kuya?
<laughs> So, ikaw nga yung baklang prankster.
Ah, ah,
Hoy, ikaw, nag-iisip ka ba? Ha? Bakit mo naman pinakain yung kapatid ko na expired na?
ah, eh, kuya, prank lang yun. At hindi expired yung pagkain. Ang arte-arte naman ng kapatid mo.
Eh, sira ulo ka pala eh. Ha?
Kuya,
Kikilalanin mo kung sino babanggay mo, ha? Ha?
prank lang yun, kuya.
Mag-isip ka!
Kuya, prank lang yun.
Sira ulo ka. Alam mo bang nasa ospital ngayon ang kapatid ko? Ha?
Hindi ko alam, kuya. Kasi hindi naman talaga expired yung food eh.
Nang dahil sa food poisoning, nagkaganon yung kapatid ko. <laughs> Sira ulo ka eh. Hindi ka na nag-iisip sa ginagawa mo. Yang kakaganyan mo, bayaran mo kami ng fifty mil.
Kuya. Ha? Nasa ospital? Ang laki naman yung... Kuya, wala akong ganun kalaki pera.
Kasalanan mo yan. Kasalanan mo yan. Tanda mo yan. Eto, may dala akong tinapay. Ha?
Alam ko hindi, pero para sa vlog ko lang.
Ito, itong tinapay na to, kainin mo, panis. Ha?
Kuya,
Panis to at puro amag na. Nang malaman mo kung ano yung pakiramdam bilang kapatid ni Hazel.
baka naman ako... Kuya, ay, totoong inaamag na yan. Baka ako ma-food poisoning yan. Pati hindi expired yung binigay ko sa kapatid mo.
Hindi expired. Ha? Sa tingin mo magkakaganon yung kapatid ko? Tandaan mo, maling-mali ang ginawa mo. Ito, kinuha ko pa to sa mga basurahan. Kainin mo! Kainin mo! Na maalala mo kung anong ginawa mo sa kapatid ko.
Hindi ka na nag-iisip. Yan ang nababagay sa'yo.
Sorry po.
It's a prank!
Ha?
It's a prank!
Sa prank! Prank lang yun!
Talaga?
O, di ba? Ha?
Kinabaduhan naman ako noon.
Prank pa more.
Pero ate, sorry.
<laughs>
Hindi ko na uulitin yung ganong klaseng prank. Sorry talaga.
Okay lang. Huwag mo na ulitin, ha?
Oo.
Alam mo kasi, ah, alam mo kasi, Jason, ah, sa susunod, pwede ka naman gumawa ng ibang mga videos eh. Yung mga nakapagpasaya, di ba?
Tama.
Tsaka yung mga ano, hindi nakakapag-alala sa mga pamilya. Tsaka yung hindi nakakapagpahamak.
Kasi yun talaga yung naisip ko. Pero sige, sa mga susunod kong vlogs at videos, hindi na ako gagawa ng ganong content.
Huwag mo na ulitin, ha?
Huwag mo ulitin, te.
Oo. Hindi, hindi ko na uulitin. Masakit kaya!
<laughs> Delikado kasi yung prank na ginawa mo.
Tama, delikado kasi.
Di ba?
Oh, sige, te.
<laughs>
Maghihingi na ako ng advice sa'yo kung anong con- content ang gagawin ko. Pero sorry
Correct.
Mm.
talaga, ha?
Yung gawin mo kasi yung mga nakakaano, di ba? Yung nakakatulong.
Alam mo bang kinutsaba ko lang si ate girl at si Kuyang Siga?
Oo, talaga.
<laughs>
Kaya pala.
Para matuto ka,
O, di ba?
Kaya nga,
girl.
Mm.
yun pala yung pakiramdam talaga na napaprank. Yan ngayon,
Mm.
Pala totoo lahat.
ako talaga ang na-prank.
Kaya mo, sa mga pagkakamali natin ginagawa sa buhay, doon tayo matututo talaga. At maitama natin yung mga mali natin.
O sige, sorry talaga ha, and thank you.
Di ba? Kaya next time,